Hello mga ka-super, kasari, ka-super M M. Good morning, good afternoon, good evening. Magandang buhay sa atin lahat. For today's video, negosyo tips tayo kasi mayroong nag-comment sa akin. Ang sabi, "Ma'am, hingi advice. Ano po kaya magandang strategy sa mga sari-sari store? Magbubukas kasi ng store din yung tapat namin. As in tapat talaga. Kabilang kalsada lang. Baba, babababaan ko na ba agad price ko? Or what? Salamat po." Okay. So, ang ating ka-super kasari ay nawo-worry <laughs> dahil may magbubukas na tindahan sa kanyang tapat. So, ibig sabihin niya yung tindahan niya, may kalsada dito. So, tapat as in tapat sila. So, ang concern niya kung babababaan ba niya agad yung kanyang presyo. So, sabi mo nga, magbubukas pa lang. <laughs> So, why bothering? Why bother, di ba? Wait lang. Okay, balik tayo. So, itong advice ko is coming from me talaga, no? Alam nyo naman, si Madam S T, pag nag-advise, eh, kung ano yung nasa puso, no? So, worried ka. Nababothered ka dahil nga may magbubukas na tindahan sa tapat mo. So, ang una agad na isip mo, bababaan mo agad yung presyo. Huwag ganon. Kasi sabi mo nga, magbubukas pa lang naman siya. So, mag-observe ka lang, no? Kasi, syempre, sa negosyo, alam mo, napakalaking bagay yung lagi kang nag-o-observe. Mag-observe ka sa kapaligiran mo. Mag-focus ka sa tindahan mo, pero mag-observe ka din. Maging observant ka sa mga ibang tindahan, sa mga kompetensya. Syempre, di ba, sa negosyo naman, kailangan talaga nag-o-observe ka. So, lagi yung, lagi ko yan ina-advise sa, sa negosyo. Pag magbukas ka ng tindahan, naka, may tindahan ka na, may kumalaban sa'yo, mag-observe ka muna. So, yun ang una-una mong dapat gawin, mag-observe ka. O di kung nakapagbukas na siya ng tindahan, observe ka pa rin kung ano ba yung sistema niya sa negosyo. No? Kung ikaw naman, kung yung presyo mo, nung wala ka pang kalaban, syempre, ang tindahan naman, nagre-range siya ng price natin is nasa ten percent to twenty percent. Hindi ko lang iba sa alam sa iba kung mayroon pang thirty percent. Kasi para sa akin, bilang isang sari-sari store owner, nandun lang ako sa ten percent to twenty percent. Sagad na yung twenty percent. Pero madalang nga ako mag twenty percent pag lalo na kung high amount. Kasi pag malaki yung, yung items, yung amount ng items, tapos dinagdagan mo pa ng twenty percent, lalaki na. So minsan ako, nagbababa ako, nandun lang ako sa fifteen percent, pero pasik, pasok pa rin dun sa bracket na ten to twenty percent, no? So ang iba din kasi mga tindahan, halimbawa wala silang kalaban, uh, sila lang yung may tindahan, tapos parang malayo sila sa bayan, tapos yung parang nasa gitna sila ng kunyari ng mga yung bundok, yung ganun, as in wala, yung inaangkat pa nila. So sila, nag, nagpa-price sila ng thirty percent. So makatarungan naman yun kasi syempre kukupra pa sila sa malayong lugar. So dito naman sa akin, sa akin nas, nasa city naman tayo, ang bilis lang ng mga pamilihan, kaya nandun lang ako sa kumbaga standard, no, na ten to twenty percent.
Wait lang. Pagpatuloy. So, ito pa ang advice ko sa'yo ka-super, no? Huwag agad yung sa lahat ng mga kasari ko, no? Halimbawa, nagkakaroon kayo ng kompetensya dyan sa lugar mo, katabi mo, katapat mo, huwag agad yung isipin yung bababaan mo agad yung presyo, no? Pero ako, nung mga nakaraang buwan, no, kasi parang may kumakalaban sa akin, ang ginawa ko, mayroon akong mga selected items na binabaan ko, no? Kung halimbawa, nandun, may kalaban ka dyan, kumakalaban sa'yo, kung ang presyo mo, nasa, nung wala ka pang kalaban, nasa twenty percent. So, pwede mo yung babaan ng gawin mong fifteen percent yung markup mo o kaya hanggang ten percent. Huwag naman to the point na super baba na para lang, na, dahil nga na-bother ka, na-trigger ka na may kalaban ka, bababaan mo na yung presyo mo to the point na wala ka nang tutubuin. Huwag ganun. Lagi natin iisipin, no? Maging utak negosyante tayo na dapat mayroon pa rin tayong tutubuin. Yung tubo na na-less na doon yung mga ginastos mo sa pamilya, yung mga labor mo, sahod mo sa sarili mo, or may sinasahuran ka dyan. So, dapat mayroon ka pa rin tubo. Kung halimbawa, yung dos na tubo na yon sa ten pesos na puhunan, dapat yung piso, doon sa mga ginastos mo sa expenses mo, yung piso, dapat tubo mo na yun. No? Kasi kung lagi lang natin iisipin na okay, may piso tayo na kita sa isang items. Oo, tubo mo na yun eh. E, paano yung mga ginastos mo sa pamasahe? Ang mahal ng gas kaya ngayon, di ba? Yung pagod mo sa pagtitinda. Siyempre, hindi naman pwede kahit sabihin natin tayo yung nagtitinda, dapat sinasahuran din natin yung sarili natin. Kaya wag kang to the point porket may kalaban ka, bababain, bababaan mo na yung presyo mo. So, ang una mong gagawin, mag-observe ka muna. Observe kung pagbukas ba niya, marami ba siyang tao. Kasi alam nyo, pag may mga nagbukas dyan, hindi naman yan agad ano ng ano, nang mamimili eh. Kasi yung mga tao, nas, nakasanayan na nila, bumili sa'yo. So, ito ang gagawin mo. Wait lang, may nabili. Stay tuned ka dyan. Okay. So, sabi ko nga yung unang kong advice is mag-observe muna ikaw. Pangalawa is kung talagang gusto mo magbaba ng price, magbaba ka lang ng mga five percent. Kung twenty percent ka, gawin mo fifteen percent hanggang doon sa ten percent. Huwag naman to the point na gawin mo na lang talagang balik puhunan. Huwag ganon, no? Hindi yan utak negosyante. Kailangan mayroon pa rin tayong tubo. At itong pinaka-advice ko sa'yo ka super, no? Halimbawa, kung mayroon ka na talagang kalaban dyan, <laughs> huwag na huwag mo talagang hahayaan na mag-close at mag-close ka lagi sa tindahan mo kasi talagang lilipat yan sa kabilang tindahan ang mga customers mo. Kaya dapat kung may kalaban ka dyan, dapat always open ang tindahan mo kasi alam nyo, ang mga customer minsan, halimbawa lagi kang close, tapos nasanay na sila doon sa kabilang tindahan bumili. Nako, doon na yan lagi yan sila bumibili, ganon. Tapos syempre, kung doon sa kabilang tindahan, nagpapautang pa, di ba mga ganon, o di, naku, yari ka na. Kaya la, sabi ko sa inyo, la, wag mong hahayaan na lagi ka magko-close dyan, okay? Pero wag ka rin Laging, huwag mong i-trigger yung sarili mo na, ay, naku, na ganyan. Okay lang yan. Kasi, wala na tayong magagawa dyan. Kung mayroon kumalaban sa atin dyan sa tapat, sa tabi natin, wala na tayong magagawa yan. Ang goal mo na lang sa sarili mo kung paano mo pa macha-challenge yung sarili mo. Kasi minsan tayo, pag wala tayong kalaban, parang easy lang tayo eh. Parang chillax lang tayo. Pero pag may kalaban tayo, parang nacha-challenge tayo. Nakakaisip tayo ng mga bright ideas. So, mag-focus ka sa tindahan mo, mag-isip ka ng mga iba pang strategy. Halimbawa, good customer service, syempre, di ba? Huwag aawayin yung mga customer na bumili sa kabilang tindahan at bumalik sa'yo. No yan, ha? Ah, andun pa rin yung pakitunguhan mo din sila kahit sa iba sila bumibili. Basta ang payo ko lang din sa'yo, ang stocks mo kailangan always complete, lalong-lalo na yung mga basic items, okay? Hindi sagot ang pagbaba agad ng presyo. No, kung magbababa man, selected items lang na kung ano yung alam mong, ay, kailangan ko to i-mark down para naman kahit papano mayroon ka dyang items na medyo mura, no? Pero yung mga items na iba na alam mo itong hindi worth it ibaba, wag. Okay? Kaya ako, tulad ako, nung nagbaba ako ng ano ng mga selected items, yung one point five ko na before seventy-five, nagbaba ako ng seventy. Pero alam ko, mayroon pa rin akong tubong ten pesos sa isang, ah, bottle. So sabi ko, okay pa. Pero yung iba na talagang hindi pwedeng babaan ko yung tipo to the point na wala na akong tutubuin. At lalong-lalo na kung sa market ko siya binili, naggasolina ako, mga ganon. Pwede ako magbaba dito sa mga fast-moving items na talagang everyday kahit piso na tubo, okay lang kasi nga everyday to binibili. Okay? Okay. So, yun lang. Thank you for watching. Nahit love, love lang. Kaya mo yan. Okay? Bye-bye.